Kakarating ko lang nito kaTechRam. Nasabi po ako ni Kuya Clark. Oh no, thank you. Ito talaga yung hindi mo mawawala kay Clark kaTechRam.
Tatay, nakakalungkot pala.
Hmm, bakit?
Kasi wala na si Lola Ethel.
Hmm,
Malungkot, malungkot kami.
minsan. Loko Kuya Clark messaging me. Hmm, wag doon, ano, my hand's dirty. God bless. God bless.
What is she doing?
Kuya Clark massage, massage my head.
Ata yat ko.
Baka maawa niyo sa tatay. Tatay, magti-thank you pala po ako Lola Ethel.
Hmm. Hmm, sige.
Sa ano po, sa,
What is that?
sa binili niya po sa akin po.
What is that? What is that, Majin? It's a... What is it? I don't know what is that. Eh.
Lime plastic.
Okay.
Ganda ng tatats, tatay.
Maganda ba?
Opo.
O, sabihin mo ko dito kay tita.
Lola Ethel, thank you po sa ibinigay po sa amin po. Sa pag-alaga po sa amin po nila Abby, Angel po.
Hmm, grabe namang message niya.
Wala pa pong bawas yung pera ko po.
Wala, hindi mo pa binawasan.
Tatay.
Bakit?
Ubos na po yun sa kanila po.
Mm-hmm.
Tatay, sa Pasko na lang ako mahingi para, para mami din ako, para ibigay ko ulit, tatay. Yung ginawa natin dati yung dati.
Mm-hmm. Kay Lola.
Opo. Pa siguro ubos namin pera nila.
Mm.
Oh, may pera pa ako. twenty dollars. one hundred. Ngayon, bakit na ito?
Ay, sorry.
Sasabihin mo nga sa akin.
Ano?
Pumorma si ano.
Ah, tatay. Ay, may sinasabi si Angel, sabi, baka maporma si Kuya Clark dun, no?
Mm.
Sa, sa labas, sa bigla ni, pa, ni Angel.
Mm.
Bago kasi damit mo eh.
Gamit ko, tatay, tingnan po, tatay. Maganda.
Mm.
Maganda yung damit ko, tatay.
Ayun po, tinutay.
Hmm, ang ganda pala.
Parang ano dati. Ay, sorry po.
Patingin.
Two.
Ang ganda.
Tay.
Grabe naman. Ano sasabihin kay Tita Ethel? Ang ganda-ganda.
Ay, nakalimutan ko bilhin ni Tita Ethel.
Thank you po, Tita Ethel.
Binilang ka pa palang damit.
Oh, hindi po pa nga po ito, pang simba po.
Oo nga, kay Tita Ethel din yan.
Opo, binili niya po ito po sa S M.
Grabe, musgear pa.
O, ito po tatay ah.
Bibili sana si Abin, nakalimutan ni Tita.
Ang ganda. Ala.
Partner po yan, tatay.
Ang ganda-ganda.
Ay. Suotin mo to, Kuya Clark, suotin mo.
Wait lang tatay. Tay, tingnan mo tatay nakakapay tatay.
Mm.
Maganda ito tatay, makasya siya akin tay. Kaso po sa akin po.
Oh. Ang ganda ng damit mo.
Bagong bago eh. Aw. Lang, ay ko. Lang po ah.
Nako, mamahalin din pala to sapatos mo ah.
Oo nga po eh.
Ang ganda. Oh.
Gulat, gulat nga po ako eh.
Talaga.
Yung binigay po sa akin Lola Ethel po na patapatos po.
Uh, talagang,
Ay, lakad ka.
talagang love ka ni Tita Ethel.
Opo, tsaka love na love po sila. Wait lang.
Lahat naman kayo love ni Tita.
Miss nga namin po siya pag nagbumalik po siya, mamimi.
Tatay, kalungkot po. Pag wala pa si Lola.
Hmm?
Malungkot po.
Malungkot ba kayo? Nako.
Nakakalungkot kay Lola Ethel po.
Hmm.
Kasi pagka nandito po siya, masaya po kami.
Hmm.
Naka-enjoy kay Lola Ethel. Namimigay pa po siya.
Hmm.
Siyempre.
Ay, baliktad pala. Ay. Tatay, bukas tingnan mo makikita mo. Forma na ako bukas. Tingnan magugulat ka. Tatay, mapapagalipan mo kung pumogi ako.
Hmm.
<laughs> um, yeah.
Grabe, forma naman yan.
Lang, tay.
Huwag ng basketball ka, masisira yan.
Hindi, hindi na ito amin.
Ah, patya, patya, ah, patya, patya, ah, patya, patya.
Parang kumuha ako ng pwede rin na tatay.
Hmm.
Ah.
Ang ganda.
Sabi ni Clark, sabi ni Kuya Clark.
Oh, doon ka nga. Kuhanan ko nga.
<laughs> Lakad ka.
Doon, kuya.
Lakad ka daw. Huwag mo na igagano na.
Kaporma. Parang binata ka na, oh.
Huwag mo na igagano na. Huwag ka magagano.
Tay, tingnan mo tatay.
Oh, suot mo nga yung isa. Huwag mo na, i-ano mo na lang, i-doble mo na lang.
Tinaas ko po yung mga pako kasi ano po, maghapon pong nagda-drive. Ang ganda-ganda na ni Ate Angel lalo, oh, sa Ate Abby. Paboritong paborito mo yung damit na yan.
Kahit yung binigay pong jacket, ito po. Oh. Yung binigay po sa, sa akin si tita po.
O sige, pakita natin. Patingin. Grabe, pogi-pogi mo lalo ah.
Ito po ah.
O sige, suot nyo. Tignan natin.
Okay.
Oh, pwede yung nakaupo tapos naka, ano. Oh. Naka-side. Oh, yung ganun.
Okay.
Kuha ka ng upuan.
Ay, jump, jump lang. Parang bubukas ka din. Yung parang forma, nakaano siya eh.
Ayun, no. Grabe naman. Pagkakapogi naman ah. Bagay na bagay ah. Ganda.
Bukas yan, tatay, magugulat ka.
Hmm.
Sasabihin mo, oy! Umugi ka ah.
Pogi ka naman ah.
Ha? Bukas ka, tingin mo pag may simba, pag uh, bukas, ano, may simba, ay, tingin mo.
Hmm.
Maging poporma ko yung ging ano ko. Yung pantalon, tayo bili ko sa front po.
Uh.
Yan po, tingin niyo po magpoporma.
Hmm. Anong ulam natin?
Ah, masarap po.
Hmm.
Yung may gulay, tsaka yung masarap na baboy na parang hinihiwa po siya, tatay.
Hmm, okay.
Masarap siya. Pag amoy mo, mmm, ang bango. Sarap ko nga kainin.
Okay.
Tay, tay, tay.
Hmm. Hmm, gusto mo bang magbola?
Do.
Gusto mo magbola? Patingin nga.
Ah!
Ang ganda.
Tatay, pwede ba ito gamitin sa bola?
Ipampasko mo yan, Abby. Ipampasko.
Oh.
Tay,
Sa birthday ko.
Hmm.
tay, pwede po bang ano po ito sa bola?
Hmm. Pwede din naman.
Sabi po ni Angel daw po, bawal daw po.
Pwede din naman. Kaso kagad lang siya masisira.
Oh.
Masisira yun.
Ah, picturean ko kayo dito kayo. Kayong tatlo. Kayong tatlo.
Hindi ko na. Ay.
Okay, smile. Okay. Ang gaganda at gwapo. Oh.
Hi, Jace.
Um, ah, with kuya. Ah, picture.
Why are you wearing your black shoes? What?
It's Tita Ethel, ano, it's uh, Tita Ethel gift. Picture. Come closer. Okay.
Cheese dog!
Smile.
Cheese dog! Cheese dog!
Okay.
Cheese dog!
Okay na. Uh, you keep this na.
Hindi. Magtatapos niya ako. Yay! Smile! Yuhuu!
Hello. Tatay, bigay ko sa akin si Tita Ethel.
Hmm, okay.
Tulad po kami ni Tita Ethel.
Bye, Parsito.
Mm-hmm.
Bait ni Lola Ethel, tatay. Bait po ni Lola Ethel po.
Siyempre love kayo ni Lola Ethel eh.
Kasi po, mabait po siya.